Maraming humahanga kay Jerome Evardome dahil sa kaniyang nakakagulat na resemblance sa boses ni Elvis: ang lalim, ang resonance, ang natural na vibrato. Ngunit hindi alam ng marami na bago tinaguriang ka-voice ni Elvis Presley, si Jerome ay minsang nagduda sa kaniyang sariling tinig. Sa mga unang taon niya sa pag-awit, madalas niyang marinig mula sa iba na masyado raw kakaiba ang tono ng kaniyang boses. Masyadong malalim, masyadong old-fashioned para sa modernong musika. Ang akalang kahinaan ay siya palang magiging daan sa kaniyang tagumpay. Lumaki si Jerome na nakikinig sa mga lumang records na pag-aari ng kaniyang ama. Doon niya natagpuan ang musika ni Elvis. Hindi niya agad ginaya ang estilo. Sa halip, nakaengganyo siya sa kaluluwa ng bawat kanta. Sa bawat pakikinig, sinubukan niyang intindihin hindi lamang ang tono kundi pati ang damdamin. At noong siya ay medyo tumanda, doon niya lang natuklasan na kaya niyang palapitin ang sarili niyang boses sa isang tinig na kinikilala sa buong mundo. Isa pang hindi alam ng karamihan ay ang kanyang hiya sa harap ng tao noong kabataan niya. Tahimik siyang individual na halos hindi nagsasalita sa harap ng marami. Sa musika niya, nahanap ang lakas na wala siyang magawa sa ordinaryong araw. Sa bawat pagkanta niya ng isang Elvis classic, nakikita ng mga malalapit sa kanya ang unti-unti niyang paglabas sa kanyang shell, hanggang sa dumating ang araw na pumukaw siya ng pansin sa The Clones. Ngunit ang tagumpay ni Jerome ay hindi kailanman biglaan. Bago tumapak sa entablado ng The Clones, ilang beses siyang nabigo sa auditions, ilang beses siyang tinanggihan, at ilang beses siyang napaisip kung itutuloy pa ang pangarap. Ngunit sa bawat pagtanggi ay mas tumitibay ang kaniyang determinasyon, at sa araw na narinig ng publiko ang kanyang boses, naramdaman nilang parang nabuhay ulit ang tinig na minahal ng mundo. Katulad ni Jerome, si Rouelle Cariño naman ay isang natatanging kwento ng dedikasyon at katahimikan. Hindi alam ng marami na ang kanyang pag-awit hindi nagsimula sa pangarap na sumikat, kundi sa pangarap na tularan at maintindihan ang sining na iniwan ni Elvis Presley. Ang kanyang boses ay produkto ng tahimik na pag-aaral, walang kamera, walang audience, at walang papuri. Sa loob lamang ng bahay, paulit-ulit niyang pinakikinggan ang mga lumang recordings, sinusuri ang bawat nuance ng boses ni Elvis, at inuulit ang bawat linya hanggang sa maging likas sa kanya ang estilong iyon. Kung si Jerome ay nakilala dahil sa malakas at iconic na projection, si Rouelle naman ay nakilala dahil sa husay niyang paglalagay ng emosyon. Sa mga kaibigan at kamag-anak niya, minsan hindi nila lubos maintindihan kung paano nagawang mapalapit ng kanyang boses sa napakahusay na artista, ngunit isa lang ang sagot.
Disiplina. Araw-araw niyang binubuo ang kanyang tinig tulad ng isang musikero na nag-aaral ng instrumento. May isa pang hindi napapansin ng publiko. Si Ruel ay hindi palaging may kumpiyansa. Maraming taon bago niya natutunan kung paano kontrolin ang kanyang kaba. Bago makilala sa The Clones, ilang beses siyang nanlumo sa harap ng audience. Ilang beses bumigay ang kanyang boses dahil overwhelmed siya ng pressure. Ngunit hindi siya tumigil. Sa halip, mas lalo niyang pinagbuti ang kaniyang pag-ensayo hanggang sa dumating ang araw na kaya niyang humawak ng entablado at iparamdam sa tao na naririnig nila ang isang tinig na bihira na ngayon sa modernong panahon. Habang lumalawak ang pangalan ni Jerome at Roel, hindi rin alam ng marami ang kanilang mga personal na sakripisyo. Si Jerome ay naglaan ng mga gabing halos walang tulog para matutunan ang tamang timpla ng resonance. Si Roel naman ay may mga panahong halos mawalan ng boses dahil sa sobrang ensayo. Sa likod ng kanilang pag-angat, may mga sandaling walang pumapalakpak, walang humahanga, at walang kumikilala pero patuloy silang kumapit sa kanilang pangarap. Sa entablado ng The Clones, nagtagpo ang kanilang mga landas. Naging simbolo sila ng dalawang uri ng dedikasyon. Ang dedikasyon ni Jerome na lumaban sa sariling pagdududa, at ang dedikasyon ni Ruel na pag-igihin ang bawat piraso ng kanyang boses hanggang maging perpekto. Magkaiba man sila ng personalidad at proseso, iisa ang naging epekto. Pareho silang nagbigay ng bagong alab sa musika ni Elvis Presley sa modernong henerasyon. Maraming humahanga ngayon kay Jerome dahil sa bilis ng kanyang pag-angat. Ngunit hindi nila alam na may mahabang panahong hindi natinag sa anino ng pagkakapangalawa si Jerome. Mga taon bago maramdaman ng tao ang kapangyarihan ng kanyang boses, siya mismo ang unang nagtanong kung may puwang ba para sa isang tulad niya sa industriya. Hindi niya agad nakita ang halaga ng sariling tinig dahil sa tingin ng ilan noon, hindi ito akma sa modernong music scene. Ang kanyang boses ay masyadong luma, masyadong classic, at masyadong retro upang pumatok. Ngunit ang mga bahaging iyon ng kanyang pagkatao ang naging susi upang maramdaman ng madla ang mayamang alaala ng nakaraan na muling nagising. May isang bahagi ng buhay ni Jerome na hindi madalas pag-usapan. Mula sa simpleng pamumuhay ng kanyang pamilya, lumaki siyang may responsibilidad na unahin ang trabaho at pang-araw-araw na pangangailangan bago ang pangarap. Ang pag-awit noon ay hindi karera kundi pahinga, isang sandaling nakikita lamang bilang libangan. Ngunit sa kabila nito, may apoy sa loob niya na hindi tuluyang namamatay. Sa bawat araw na lumilipas, lumalalim ang kanyang pag-unawa sa sining ng musika. Walang formal training, walang vocal coach, at walang mentor. Ang tanging guru niya ay ang mga tinig na naririnig niya sa lumang radyo, lalong-lalo na ang boses ni Elvis Presley.
Hindi rin alam ng marami na si Jerome ay nagdaanan ng seryosong vocal strain noong kabataan niya. Sa sobrang pagpupursigi, napilitan siyang huminto sa pagkanta sa loob ng ilang buwan dahil pinayuhan siyang magpahinga. Naging malaking pagsubok ito para sa kanya. Noon niya naintindihan na ang boses ay hindi basta talento lamang, ito ay pananagutan. Mula noon, mas naging maselan siya sa pag-aalaga ng kanyang tinig. Araw-araw niyang sinanay ang kanyang breathing control. Pinag-aralan niya ang vibrato ni Elvis hindi para tularan lang, kundi para maintindihan ang mekanismong bumubuo nito. Ang ginagawa ng marami sa loob lamang ng ilang oras, ginagawa niya sa loob ng araw at gabi. Isa sa pinakamalalim na sekreto ni Jerome ay ang paraan niya ng pag-aaral ng emosyon ng isang kanta. Hindi niya tinatrato ang musika bilang nota lang, tinatrato niya ito bilang kwento. Bago siya kumanta ng isang Elvis classic, inuuna niyang kilalanin ang pinagdadaanan ng kanta. Kung ito ay heartbreak, inaalala niya ang sarili niyang mga kabiguan. Kung ito ay pag-ibig, bumabalik siya sa mga panahong may sinserong tuwa at pag-asa. Nagiging buo ang kanyang interpretasyon dahil sa totoo ang damdaming humahabi sa bawat linya. At nang dumating ang pagkakataong sumali siya sa The Clones, hindi niya akalaing iyon na ang magiging turning point ng kanyang buhay. Noong unang beses na narinig siya ng tao, karamihan ay napahinto hindi dahil ginagaya niya si Elvis kundi dahil parang naramdaman nilang may kwento ang bawat nota. Sa sandaling iyon, hindi na lamang siya isang contestant. Hindi na siya isang hopeful singer. Siya ang naging representasyon ng modernong panahon na nagbibigay pugay sa isang haligi ng musika. Ngunit sa likod ng tagumpay, may isang bagay na hindi halos alam ng publiko. Si Jerome ay napakapribado. Maraming hindi nakakaalam na takot siyang magbahagi ng masyadong personal na detalye tungkol sa kanyang buhay dahil nais niyang panatilihing hiwalay ang kanyang pagkatao sa kanyang pagiging performer. Para kay Jerome, sapat nang maramdaman ng tao ang kanyang puso sa kanyang musika. Ang natitira, gusto niyang manatiling sa kanya lamang. Isa pang hindi nababanggit ay ang kanyang kakayahang tumanggap ng kritisismo. Hindi siya madaling masaktan sa puna. Sa halip, ginagawa niya itong sandata upang lalong umangat. May mga mentor at producer na nagpayo sa kanya na huwag masyadong maging katulad ni Elvis kung nais niyang tumagal. Sa halip na mainis, sinikap niyang buuin ang sariling pagkakakilanlan habang may paggalang sa original na boses. At iyon ang naging tatak niya, isang modernong timpla ng classic Elvis na may personal na karakter ni Jerome. Sa bawat pag-akyat niya sa entablado ngayon, hindi lang siya kumakanta. Hindi lang siya nagpe-perform. Bumabalik siya sa lahat ng araw na nagkulang siya ng tulog, sa lahat ng gabing nagduda siya sa sarili, sa lahat ng panahong pinili niyang lumaban imbes na sumuko. Kaya maraming sumusuporta sa kanya, hindi lang dahil magaling siya, kundi dahil ramdam ng tao na tunay ang bawat pag-awit niya. Walang peke, walang pilit. Lahat ay mula sa pusong tunay na nagmahal sa musika.